Okay, hello. Hello, good morning mga lods. Ah, good afternoon mga lods. Ngayon na, uh, meron akong uh, ipakikita sa inyo, no? Kaalaman na rin to. Pakikita ko sa inyo. Itong uh, itong uh, interrupter relay natin, ano, meron siyang negative tsaka positive trigger. Ah, ito na, pakikita ko sa inyo. Kasi kung magmo-modified kayo ng uh, busina, no, baka malito kayo rito. Kung diretso lang yung ano, loud horn lang ninyo, okay lang to. Pero pag i-modify nyo yung loud horn nyo, kagaya nung uh, nasa video na ginawa natin, hindi obra. Kailangan matutunan nyo, matutunan nyo kung alin ang negative tsaka positive, ano. Gaya nito, dito tayo, no? Ito, ito. Negative trigger to. Ayan, nilagyan ko na ng sulat para hindi magka-problema, hindi tayo malito. Ito, no? Negative ang trigger nito. Ganito, no? Okay. Itong positive niya, no? O, umilaw siya. So, bali, pag hindi siya umilaw, yun ang trigger niya, no? Ito. Ito, negative, ano? Yan, hindi siya umilaw. So, sa makatuwid, dito siya magpuputol-putol. Ito mga pala, mga lods, no? Kaalaman to, no? Para sa mga magdi-D I Y, ano? Ito, no? Hindi siya umilaw. Ah, ito kasi ano to eh. Ah, ginawa ko tong ano to, no? Continuity test light, ano? Ito, no? Ano, ito, no? Hindi siya umilaw. Negative trigger to, ha? Hindi siya umilaw. Pag umilaw siya, ibig sabihin, diretso siya, no? Diretso. Ito, hindi umilaw. Dito siya magpuputol-putol. Kuha niyo mga lods, na. Ito, no, negative trigger. Dito tayo sa positive trigger to, to. No, positive trigger. Tingnan natin, ano. Testingin natin tong positive. Dapat hindi siya iilaw, ano. Hindi siya iilaw. Yan, no. Hindi umilaw. Etong negative niya, no. Etong negative niya, umilaw. So, ibig sabihin, etong negative ang diretso. At itong positive, siya ang magpuputol-putol, no? Okay. Yan lang mga lods. Sana uh, may natutunan kayo, no? Itong video na to para sa atin to. Okay. Sana maibigan nyo mga lods, no? Okay. So kung nagustuhan ninyo, no? Paki-like naman tong video na to at taka, tsaka paki-share na din. So bali hanggang dito na lang muna mga lods. Maraming salamat at uh, God bless sa ating lahat.